Welcome back mga Kaili. Oh, thanks God, isang panibago na naman tayo at napakasimpleng recipe. Gagawa lang tayo ng Spanish na bangus. Simpleng sangkap, Kaili, at madaling sundan. Oh, busog na naman tayo, Kaili. Grabe. <laughs> Napakasimpleng sangkap lang at madaling sundan para sa ating Spanish na bangus. Ang pagluluto kasi, Kaili, ay iba't iba, kaya ibang version din tayo siyempre. Kaili style. Kaya kung bago lang kayo sa aking channel, huwag kalimutan lagi mag-like, share, para updated kayo lagi sa aking mga ginagawa.
Subscribe.
Kaya kung handa na kayo, tara, samahan nyo na ako. Papakita ko muna yung sangkap natin para malaman nyo kung pag kayo ay kursunada nito, yung video na to ay kayang-kaya nyo ng sundan, Kaili, dahil meron na kayong gabay para sa inyong Spanish na bangus. Kaya tara, let's go!
Go! Pa.
Tara, Kaili, papakita ko yung ano natin, sangkap yan. Ito yung bangus natin, Kaili, na puro belly na pwede-pwede tayo dito bumili dito sa amin. Na puro naka-slice na. Na para sa ating Spanish na bangus, iba, siyempre ibang version naman tayo. At ito lang yung sangkap natin. Bawang, sibuyas, bell pepper, pampaalat na patis, ang ating cooking oil, mantika, pamintang wasak, at meron tayong banana ketchup, Kaili, na barbecue. Yan yung ilalagay natin para kakaiba naman yung ating Spanish na bangus. Siyempre, Kaili style. Kaya simpleng sangkap lang to, Kaili, oh. At napakadaling sundan. Kaya tara, Kaili, ayusin lang to ni Boy Mukbang. Tsaka natin yan isasalang ang ating bangus. Kaya tara. Kaili, nag-umpisa na si Boy Mukbang sa kanyang activity. Yan. Binabalatan niya na yung sibuyas. Yan. Nakaready na yung bangus natin, Kaili. Yan. Kaya si Boy Mukbang ay magaling na yan maghiwa, Kaili. Dahil natututo na yan. Kaili, oh. Balikan lang natin ulit mamaya, Kaili, si Boy Mukbang. Pag nag-umpisa na tayo, maggigisa. Yan, Kaili, magpapainit na tayo mantika. Maya-maya ilagay na natin yung bawang natin. Gigisahin muna natin, Kaili, yung mga sangkap niya bago natin ilalagay yung mga iba pang ano para maging uh, Spanish na bangus. Siyempre, Kaili style. Kaili, ilagay na natin yung bawang. Gigisa na natin. Ilagay na rin natin yung sibuyas dahil mainit na. Ilagay na rin natin yung bell pepper, Kaili, pagsama-samahin na natin yan. Para pag na-mix na natin yan, wow, bango. Ilagay na natin yung ano natin, Yan. Tayo lang natin ito Kaili maluto bago natin ilagay yung bangus. Mas maganda kasi Kaili pag nakagisa, mas mabango. Kasi pag i-diretso natin, ay hindi gaano siyang lalabas yung aroma. Hintayin muna natin maluto yung mga sangkap natin. Yan Kaili, ilagay na natin yung mantika. Yan. Ilagay na natin ang ating banana ketchup. Tamis anghang. Yan. Tapos ang ating pamintang wasak. Lagay na natin. Bago natin Kaili ilagay ang ating bangus, kailangan ma-mix muna natin. Yan. At patis. Yan Kaili, isang, isang sandok na patis at imikos-mikos natin yan. Yan. Ito ay napakasimple. At ilagay na natin ang ating bangus. Wow! Yan. Saktong-sakto lang Kaili yung nilagay nating halos one liter na, na mantika niya, yung cooking oil natin. Tatakpan na natin yung Kaili para mapipressure natin to. Balikan natin uh, mga isang oras Kaili para lutong-luto. Para lutong-luto yung bangus natin, pati tinik ay makakain mo. Bago natin to siya babalikan mamaya Kaili, magsha-shout out muna tayo sa ating mga solid at silent viewers dyan. Ipipressure na natin to Kaili. Yung Kaili, habang pinipressure natin Kaili ang ating Spanish na bangus, ah, magsha-shout out tayo. Balikan natin yung Kaili mga isang oras para sigurado tayo. Kaya magsha-shout out muna tayo sa ating mga solid at silent viewers dyan. Mami Dory sa Room Vlog from U S A, California.
Shout out.
sixty-five sixty-five Elena and Arthur Vlog.
Shout out.
You know what?
Shout out.
Andy Florlin
Shout out.
Bakilan from Saudi Arabia.
Shout out.
Ingat ka palagi dyan, Dai. Andy Florlin Bakilan from Saudi Arabia. Kaya ingat ka palagi. Andito lang kami. Sumusuport sa iyo at magbibigay lagi sa iyo ng tip para mayroon kang uh, panunuorin dito sa Pilipinas. Napakasimple lang. Kaya Andy Florlin Bakilan from Saudi Arabia, shout out to you dyan at ingat ka palagi. Jimboy Lorizo from Rome, Italy.
Shout out.
Laila Gatagayama from Japan.
Shout out.
Bongo T V.
Shout out.
Ate G B T V.
Shout out.
Adrian Vlog.
Shout out.
Jerry Insinawis Vlog.
Shout out.
Chunas Diary.
Shout out.
K M T Channel from Ayala, Zamguerza City.
Shout out.
Damaso Ramos from Cebu City.
Shout out.
Jams Channel from Saudi Arabia.
Shout out.
Bisdak Living in Japan.
Shout out.
Mads in Japan.
Shout out.
Mami Mel from Muscat, Oman.
Shout out.
Mother Vlog.
Shout out.
Bartolome Crudas.
Shout out.
Red Official Vlog.
Shout out.
Divina Robertson Vlog.
Shout out.
Mitch Vlog eight eight seven.
Shout out.
Erigon Larino Bayuna.
Shout out.
Amazing Yags Channel.
Shout out.
Amigos Amigas from San Rafael, San Carlos, Pangasinan City.
Shout out.
Mercy Twin Casulas from Netherlands.
Shout out.
Hilton Hailey Vlog from Saudi Arabia.
Shout out.
At Home with Eden Vlog.
Shout out.
And Mami Shell Kawakubo. Maraming maraming salamat sa inyo, yung mga solid natin na silent viewer. Thank you so much, lalo na kay Mami Shell Kawakubo. Maraming maraming salamat, ma'am. Isa kang supportive sa aming channel. Kaya nagpapasalamat kami sa iyo ng maraming maraming salamat sa iyo, Mami Shell Kawakubo, at lalo na kay Andy Florlin Bakilan from Saudi Arabia. Thank you so much, Dai. Ingat ka palagi dyan at maraming maraming salamat. Ingat lang. And Easy X ng Cameroon.
Shout out.
Estolano Group.
Shout out.
What Riders.
Shout out.
Alabang Boys.
Shout out.
Sonora Boys.
Shout out.
Q M D Department.
Shout out.
Jeffrey Oy.
Shout out.
Hero.
Shout out.
Gilbert Santos.
Shout out.
Chris Molina.
Shout out.
Glenn Agaton.
Shout out.
Lorenzo Borja.
Shout out.
Jaden Radi.
Shout out.
Kim De La Vega.
Shout out.
Fernando Caño.
Shout out.
Gerald Avilla.
Shout out.
And Gilbert Sulubre.
Shout out.
Napakasimple lang, Kaili, para sa ating episode for today.
Gumawa lang tayo ng sarili nating version, Spanish na bangus. Kaya, Coffee Boys, napakasimpleng recipe. Ito ay isang Spanish na bangus, masarap pulutan, pero sa atin, <laughs> kaya tara Coffee Boys, balikan na natin ang ating Spanish.
Pamukbang.
Baka nasunog na, pero hindi yan masusunog Kaili dahil marami siyang mantika. Kaya lang natin Kaili siyang pumasok yung mga ingredients na sa nilagay natin na sangkap para doon sa laman ng bangus. Kaya sana ay marami na rin kayong natututunan sa ating mga episode, yung mga solid natin na silent viewers. Kaya thank you so much everyone. At kunting-kunti na lang din Kaili, ay malapit na rin, ay mayroon na rin halos isang araw na lang, ay meron na rin mananalo sa ating palaro na like and share doon sa ating batch o doon sa classmate ko na Lamak Elementary School batch ninety-two ninety-three. Kaya thank you so much. Kunting, kunting tiyaga na lang at malalaman na natin ang ating mabibigyan ng gantimpala. Kaya tara, maraming maraming salamat sa inyo, sa support nyo. Kaya napakainit dito Kaili. <laughs> Kaya tara, balikan na natin. Baka nasunog na ang ating ginagawa. Kaya tara, let's go!
Let's go!
Yan Kaili, pagkalipas ng forty-five minutes at tinanggalan na rin natin ng pressure Kaili, titingnan natin kung ano nang nangyari sa ating Spanish na bangus. Dandahan lang tayo Kaili kung ano nang resulta. Agoy! Wow, wow, wow! Uh, uh. Grabe Kaili. Wow! Oh, yan ang hinahanap natin Kaili, oh. Yan, oh. Wow! Panalo! Grabe Kaili. For this, for the first time in the history. Grabe. Hindi to matitikman ni Boy Mukbang Kaili dahil nga mantika. Grabe. Panalo. Kunti na lang Kaili. Ay habhaba na. Ayan, balikan na lang natin ulit mamaya. Ayan oh, kulong-kulo na oh. Wow! Grabe. Balikan na lang natin ulit yan mamaya Kaili. Kaili, pagkalipas ng fifteen minutes, balikan na natin. Agoy! Mukhang masarap na Kaili. Tikman natin kung anong wala na tayong kulang nito ilalagay Kaili. Tikman natin. Grabe.
Mmm! Panalo! Grabe Kaili, sarap. Yan na Kaili. Titikman ng ating hurado. Okay na to. Yung Kaili, titikman ng ating hurado kung okay na ba yung ginawa nating Spanish na bangus. Siyempre, Kaili style.
Ayan Kylie, lamig na kay Kylie.
Yan na Kaili, oh. Oh! Mamma mia! Wow, wow, wow! Yan Kaili. Grabe. Maghain na tayo ng kanin Kaili. At hababa na. Wow! Napakasimpleng recipe. Spanish na bangus. Siyempre, Kaili style. Ahahay! Yan na Kaili ang ating finished product. Oh, wow! Mamma mia! Grabe Kaili, gutom na naman si Boy Mukbang. Yan oh. Rice ni Boy Mukbang at gutom na naman si Boy Mukbang Kaili. Kaya tara, lahat ng hindi pa kumain dyan ay sumabay na oh. Ooh, yung taba niya Kaili. Ay. Kaya lahat ng hindi pa kumain dyan, sumabay na. Para sabay-sabay tayong mabubusog, rice natin Kaili. Kaya ano pang hinintay nyo? Tara na! Hababa na! Oh, wow! Oh my God! Wow! Yung Kaili. Ah, tapos lang natin magluto ng simpleng recipe. Spanish, siyempre Kaili style. Kaya bago tayo kumain, pasalamatan mo natin lagi yung blessings na binibigay sa atin sa araw-araw. Lord, maraming maraming salamat Lord sa blessing na binigay mo sa amin. Maraming salamat. Nilayo mo kami sa grasya. Maraming salamat Lord. And God bless. Um, amen.
Amen.
Ano pang hinintay nyo?
Hintayin nyo.
Tara! Hababa na!
Haba na.
Wow, wow, wow! Kaya kain tayo sa inyo dyan. Ah, Laila Gatagayama from Japan. Ah, Bongo T V Vlog. Kain tayo. Adrian Vlog. And Mami Dory sa Room Vlog from U Z, California. Kain tayo si Ma'am. And Andy Berlin Bakilan from Saudi Arabia. Kain tayo si Day. Tara, sumabay ka na para sabay-sabay tayo mabusog. Ate G B T V and Ma'am Michelle Kawakubo. Tara ma'am, kain tayo para sabay-sabay tayo mabubusog. Para sa ating easy at simple recipe, Spanish na bangus, siyempre, Kaili style. Kaya ano pang hinintay nyo? Tara! Attack! Wow! Init Kaili. <laughs> Woo! Grabe. Sulit Kaili.
Kumakain tayo, Kaili.
Kung kailan tayo?
Ayos, panalo. First bite. Hmm. Grabe, suabe. Napakasimple lang, Kaili, yung Spanish natin. Pero tagos hanggang buto ang lasa. Panalo. Hmm. Mainit ng Kaili. Ayos. Meron naman tayong isang panibagong recipe, Kaili, na napakasimple lang. Simple Kaili style. Ba? Ang pagluluto kasi, Kaili, ay iba't iba. Kailangan na lagi nasa puso para ang niluluto mo talagang suabe. one hundred fifty percent. Hmm. Ayos. Solid, Kaili. Sarap na sarap si Boy Mukbang, Kaili, sa sarsa. Kaso lang halos siyempre puro mantika yan. Ayos. Hmm. Mukhang tayo mamisyal kawakubo.
Nasa ko kay ma'am.
Ayos. Hmm.
Sarap Kaili, mapapa-underrice ka talaga. Panalo. Ang Spanish talaga Kaili ay may pickles. Siyempre, sa pagluluto ay iba't iba. Iba't iba may twist. Sa atin naman, Kaili style. Mm. Sulit. Mm. Baba. Mm. Doon sa ating palaro Kaili, ay isang araw na lang, may mananalo na. Kaya malalaman natin yan kung sino yung mapalad para mabigyan natin ng gantimpala. Mm. Mm. Grabe. Panalo. Mm. Ayos. Mm. Ayos. Malinamnam Kaili. Kaso lang mainit.
Sold out, grabe. Hmm? Kanin pa please. Ayos. Napakasimpleng Spanish. Hmm? Grabe. Ba? Ganado kayo rin si Boy Mukbang? Hmm? Hmm. <laughs> Sold na naman kay Eli at sold out na naman tayo. Ligpit mo namin to bago kami papaalam sa inyo. Yung kay Eli at sold na naman tayo para sa ating simpleng recipe, Spanish na bangus, siyempre Kaeli style. Kaya huwag kalimutan lagi mag-like, share, para updated kayo lagi sa aming mga ginagawa.
Subscribe.
At maraming maraming salamat. Bye-bye!
Bye-bye.